Kaya, okay, pangalawang video na to. <laughs> Makakarami kayo ng video sa akin ngayon, putang ina nyo. Itong mga putang ina, mga tanga na to. Lakas ng loob lumaban sa akin. Wala namang magagawa itong mga putang ina to. Hmm, si Ronald, one I D down. <laughs> Ano, bakit di na kayo mag-type? Hoy, mga aso ko, mag-type kayo. Ha? Mag-type kayo, mga putang ina nyo, ha? Ikaw mabait ka, buha ka ng ina mo ka, mag-type ka. Ha? Ikaw, Ronald, mag-type ka. Ha? Ikaw asshole ka, mag-type ka rin, buha ka ng ina mo ka. Ha? Palibhasa kasi, mukha nga kayong asshole. Ha? Putang ina nyo. Ha? Putang ina nyo. Putang ina nyo. Ha? Ha? Mga putang inang mga to. Mga wala naman kayong kwenta, mga fresh clan na yan, mga newbie. Mga walang alam sa mundo. Puro crack ang gamit. Putang ina. Ano pa founder nyo? Pingas. Ah, pingas yung nguso. <laughs> Nagsama-sama mga pangit ang putang ina. <laughs> Oh, di ba? Oh, hindi na makapag-react ako. Sasabihin naman, hindi, ano? Kawawa naman to mga to. Sasabihin, hindi sila umaapak. <laughs> Di ba? Oh, baba ka dyan, ha? Ha? Bumaba ka dyan. Oh, nag-type na si Ronald, oh. <laughs> Akala naman niya tatagal ang putang ina. <laughs> Tumagal ba? Ha? Tumagal ba, Ronald? Anong ibaon putang sinasabi mo? Ah, oh, ibabaon kita. Puta ka. Ah. <laughs> Ang putang ina. Ibaon daw ang putang ina. Kapal ng mukha mo, Ronald, ha?
Ano? Gusto sinasabi niyo, nagpapaliwanag ka na? Ha? Nagpapaliwanag ka na? Ha? <laughs> Nakaapak one second ang putang ina. Nga nga, Ronald. Nga nga. Oy, nga nga. Oy, ikaw putang ina mo. Asshole, nga nga. Tuah, putang ina mo, lunukin nyo. Ha? Lunukin nyo, putang ina nyo. Oy, si Ronald na tanga, nagtatype po. Yan, hanggang dyan ka lang, Ronald. Buha ka ng ina mo ka. Ha? Hanggang dyan ka lang. Hintik na to. Mukha ng yabang. Nakakaawa naman kayo. Putang ina, oh. Kakaawa. Ah, ano? <laughs> Nawala na naman to mga to. <laughs> Tang ina. Kala naman kasi tatagal yung move nila. Huwag ka na, Ronald. Putang ina mo. Saka ikaw has asshole ka. Huwag ka na rin. Ha? Ha? Papaliwanag pa kayo eh. Babalibagin ko pag mumukha niyo. Putang ina niyo eh. Hmm. Ano? Mag-usap-usap na kayo. Ha? Oh yeah, may six minutes na ako sa second video. <laughs> Putang ina. Tikas ni Bong. <laughs> Isang oras na nang babaw dito. Putang ina. <laughs> <laughs> Ay, si Ronald hindi makapengol ang putang ina, oh. Tatanga-tanga kasi. Pinanganak na tanga. Ha? Yan, Ronald ang napapala. Sabi kasi yung nanay mo, ha? Mag-aral ka. Ah, apak pa, putang ina. Apak ka pa? Ha? Sinabi, sinabi kasi yung nanay mo, mag-aral ka, kaya ka napupunta sa C A. Napunta ka sa Row four, putang ina mo ka. Ha? Lintik na to. Diba? Kaya ka napupunta sa Row four eh. Buwa ka ng ina ka. Ha? Yung Row four, putang ina mo, katabi ng basurahan, katabi ng C R. Kaya ganyan ang itsura mo, putang ina mo. Ha? Kaya ganyan ang utak mo, bobo ka kasi, buwa ka ng ina ka. Ha? Ikaw yung binabato ng eraser sa school nyo, buwa ka ng ina mo ka, putang ina mo, Ronald ka. Ha? Ha? Ito namang si ano, si asshole. Ni hindi makapagpakilala. Ha? Siya yung utusan taga ano, tagalinis ng C R. Ha? Kaya mga bobo kayo, mga putang ina nyo, patay gutom kayo. Ha? Putang ina to, kahit magpakitaan tayo ng paid programs, putang ina nyo, maglalaway kayo sa paid programs ko, buha ka ng ina nyo. Ha? Ha? Ikaw Ronald ka, putang ina mo ka. Ha? Hindi ko lang kung taga saan ka, buha ka ng ina mo ka. Patay gutom ka. Crack lang yung ginagamit mo, saka R four, putang ina mo. Ha? O yan. Nalalagas na yung V C mo, Chai King. Ha? Chai Love Kings, buha ka ng ina mo. Ha? Nalalagas na, hindi ka pa nakakaapak. Ha? Di ba? Yung mask ko dito, putang ina, dalawang oras na yan dito. Tatlong oras na, hindi pa nalalagas, putang ina nyo. Ha? Ganyan katibay yan, putang ina nyo. Ha? Di ba? Mga putang ina to, wala naman kayong alam sa mundo. Yayabang nyo. Mga newbie lang kayo, putang ina nyo. Ha? Putang ina nyo, veterano ako, buha ka ng ina nyo. Ha? Veterano, veterano ako sa pagmamasigi, putang ina nyo, ha? Ha? Wala pang kaptcha, putang ina nyo, nagmamasigi na ako, buha ka ng ina nyo. Eh kayo, mga late bloomers kayo, mga putang ina nyo, nag-aangas na kayo. Ha? Rumispeto kayo, putang ina nyo. Ha? Ronald, buha ka ng ina mo ka, mangyan ka. Ha? Kargador ka lang sa pier, putang ina mo ka, nakapag-abroad, nagkaroon ng computer, nagyayabang ka na? Ha? Yung computer mo, second hand pa, putang ina mo. Nag-aangas ka na. Ha? Huwag ka sa akin mag-aangas, putang ina mo ka. Ha? Dahil kargador ka lang sa pier, ha? Putang ka, ha? Na nabiyayaan ng visa, nakapag-abroad, buha ka ng ina mo. Ha? Di ba? Di ba? Hindi ka makapag-react ngayon, putang ina mo ka dahil totoo. Lintik na taga-Victoria na to. Sarap mong hatawin, puta ka. Ano?
O, tameme na kayo dyan. Ha? Nakikinig na kayo sa sermon ko. Putang ina nyo. O, nag-mute na kayo. Ha? Kagabi, sigaw kayo ng sigaw eh. Putang inan to. Kala nyo naman, sarili nyo chatroom eh. Kung makapagmura kayo eh. Ah, ano ngayon nangyari sa inyo? Eh, di na mura kayo. Nainsulto kayo. Ha? Mga putang ina nyo. Ha? Putang lahi nyo. Ha, Ronald ka. Baka ng ina ka. Makita ta sa Mindoro. Putang ina mo ang gagawin ko sa'yo. Ha? Putang ina mo ka. Tataniman ko ng nine millimeter sa ulo, ulo mo. Baka ng ina mo. Ha? Uubusin ko dalawang magasin sa ulo mo. Baka ng ina mo ka. Ha? Ha? Putang inan to. Baka hindi mo kami kilala. Puta ka. Ha? Kinikilala kami sa Socorro. Baka ng ina mo ka. Ha? Ha? Putang inan to. Nuknukan ka ng yabang. Wala ka na may pagyayabang. Hayop ka. Ah, Ronald, mag-type ka dyan. Putang ina mo, inuutusan kita. Ah, di ba? Nagsama ka pa, tatanga-tanga din. Ha? Kagaya mo tatanga-tanga, o di, di. Nangyari sa inyo ngayon? Wala. Walang nangyari. Walang nagawa. Panis. Di ba? O, di ba? Ha? Mga putang ina nyo. Ah, ayan, ah, papakita ko sa YouTube, ha? Kung may naka-ignore na pang-apak nyo, wala. Ah. Mm. Mm. Ganyan. Putang mga to. Ah, ano? Wala na. Nangangamote na kayo. Ha? Magtanim ka na lang ng kangkong, ha? Puta ka. Ha? Oo, oo, oo. Ano sinasabi ng laglag nyo, master? Sinasabi ka pang laglag nyo, master. Ha? Anong master sinasabi mo? Master Sardines? Ha? <laughs> Anong laglag yung master na sinasabi nito? Ha? <laughs> Anong pinagsasabi mo? O yan, twelve minutes na mahigit. Gagawin ko lang itong fifteen minutes. Ah, diba? fifteen minutes. Ngayon, fifteen minutes yung kanina, thirty minutes. Tapos, kalahating oras na ako nagmumura kanina, isang oras na. Putang ina, ni isang mura nyo, wala akong naririnig. Ni boses nyo, hindi ko marinig. Putang ina. Shit. <laughs> Ah, diba? Ganyan. Ganyan ang nagmamasigi, ha? Putang ina. Dalawang masigi ginamit. Magkaibang programs. Putang ina. Kawawa naman to. Kawawa naman si Ronald. Ayun o, lantad na lantad pa. Oh. Fresh Clan Ronald R I P. Tama-tama yan. Rest in peace. <laughs> Sumaimpyerno nawa ang kaluluwa mo. Ah, Ronald, tanga, mangyan, inutil, bobo. <laughs> Baon na naman kayo kay Bong. Ha? Baon na baon. Lagas na lagas. Wasak na wasak. <laughs> O, diba? O, diba? Putang ina, oh. Ang lupit. I-upload ko mamaya sa YouTube. Dalawa. <laughs> Shit. Dalawang video na fifteen minutes each. <laughs> Equals thirty minutes. Tapos, after, after pa nito, magre-record pa ng isa. Gagawin kong tatlo. Baka sabihin na may nagto-talk shit ako. <laughs> Oh, ito, matatapos na yung second video, ha? Putang ina nyo, ha? Ha, ano? Ha? May ganyan ba kayo? Wala. Wala. Putang ina mga to. Ha? Oh, Ronald, nakita mo bumanat si Bong, di ba? Di ba? Ganyan bumanat si Bong, nag-iisa. Puta ka. Ha? Tang inan to. Ha? Ronald, nakita mo kailan ba ako nagkaroon ng kasama dito? Ha? Kailan ako nagkaroon ng kasama dito ang bumanat? Di ba? Nag-iisa lang ako, putang ina mo. Di ba? <laughs> Oy, nalalagas na yung V C nyo. <laughs> Kawawa naman. Hindi kayo nakaapak. Shit ko, konti na oh. Tatakbo ng sunod niyan. Okay, fifteen minutes na. Stop ko muna. Tapos na po ang second video. Abangan po natin ang third video.